Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ako po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Pagkatapos dumalaw sa ating mga yumao, napag-isipan na ba natin kung bakit paulit-ulit natin ginagawa ito? Sa susunod na taon, pagkatapos ng semestral break, babalikan naman natin ang puntod ng ating mga minamahal. Ang alaala ng namatay ay nasa nakaraan. May sinasabi ba itong kaugalian tungkol sa kinabukasan? Ang alaala daw ay pangnagdaan, inaalaala sa pangkasalukuyan para sa panghinaharap. Ano-anong naalala mo sa kanila? Naalala mo ba ang isang paboritong niluluto ng nanay mo para sa pamilya? Naalala mo ba ang mga payo ng tatay mo sa iyo? Pinapahalagahan mo ba ang mga bagay na mahalaga sa kanila? Importante po ang ipagpatuloy ang magandang naidulot ng buhay ng mga yumao para sa atin. Ano ang ipapasa natin sa susunod na henerasyon? Ipagdasal po natin na matuto tayong alalahanin ang mabuti para sa susunod na salinlahi. Magandang umaga po.